Narinig ni Sally, 8 taong gulang, na umiiyak ang kanyang ina at sinabi sa ama nito na isang himala na lamang ang makakagamot sa sakit ng kanyang bunsong kapatid. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang kwarto at binuksan ang kanyang alkansya. Tatlong beses niyang binilang ang mga baryang laman nito saka ito binalot sa panyo. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at pumunta sa botika. May kausap ang tindera kaya di siya agad ito napansin. Gumawa siya ng ingay. Pagalit na hinarap siya ng tindera. "Di mo ba nakikita na kausap ko ang aking kapatid?" Naiinis na sabi nito. "Gusto ko din pag-usapan ang aking kapatid." Inis ding sagot ni Sally. "May sakit siya at narito ako para bumili ng himala." Ang lalaki na kausap ng tindera ay yumuko at tinanong si Sally kung anong klase ng himala ang kailangan niya. "Hindi ko po alam," ang sagot ni Sally na may namumuo ng luha sa kanyang mga mata. "Ang alam ko lang, may sakit ang aking kapatid at sabi ng tatay ko, kailangan niya ng operasyon pero wala silang pera. Pero may pera ako." At inalis niya sa pagkakabalot ang mga baryang dala. Tinanong ng lalaki kung magkano ang pera niya. May pagmamalaking sabi ni Sally na mayroon siyang 110 piso at ito lahat ang kanyang naipon. Ngumiti ang lalaki. "110 piso. Ito ang eksaktong presyo ng isang himala upang iligtas ang isang maliit na kapatid," sabi nito. Kinuha nito ang pera at sinabi kay Sally na dalhin siya sa kanilang bahay. Ang lalaking iyon ay isang doktor at nagkataong dalubhasa sa paglutas ng karamdaman ng kapatid ni Sally. Natapos ang operasyon ng walang bayad at hindi nagtagal ay nakauwi na ang kapatid nito na magaling na. Masayang nag-uusap ang mga magulang ni Sally isang hapon. "Parang himala ang mga pangyayari," sabi ng nanay nito, "magkano kaya ang bayad sa operasyon?" Napangiti si Sally sa sarili. Alam na alam niya kung magkano ang halaga ng isang himala, 110 piso, at ang pananampalataya ng isang maliit na bata. Sa ating buhay, lagi nating tatandaan, hindi malayo ang himala sa taong may pananampalataya. Mapagpalang araw sa ating lahat.